Hello mga kagusok, dyan sa Kagusok ko man kay amo man alumni ko man sa Surigao ay mga kaigsuonan, nagpakiat na sa Kagusok. Kay gumipan lagi kay magpabilib man lagi sa mga batches. Kay kasagaran mga batches manod mga kaigsoon mga kagusok kay nga na mga basta lain ka na batch no kay magpabongga mga kita laong. May laong nila mga kaigsuonan mo sabi si Kagusok nagbida-bida sa amo batch 2004 mga kaigsuonan jaon kita kamo nagpaila pa si Kagusok sa t-shirt. Oh, di ba vlogger ko, vlogger ko. Oh, no, oh, di ba? Mao si Kagusok, nagpabida-bida naman sab, napungko na sab sa sakyanan mga kaigsuonan. Pag human mga kaigsuonan, nabot namin sa provincial gym, tapok-tapok sab kami sa ako mga batch mga kaigsuonan kay once a year naman makita kami mga kagusok. Mao na pag-abot sa grandstand mga kaigsuonan, picture picture kadali, istorya ko nga dyan, chika-chika sa usa nitabo sa amo kaugmaon mo na mga kaigsuonan. Before nag-start, pasuyod na kami sa amo. Nagusto man mga kaigsuonan, pasingod sa taas mga kagusok, mao na mga kagusok, naginahinay kayo pagsaka sa town sa taas mga kaigsuonan, bisan kapoy pa in town, hindi ka nagparidala, saka, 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 wa mapabilin, kung mapabilin, pagbagbagan na ako, no, <laughs> hay, oh, hay, excited na sila mga kagusok, makita na si Elias mga kagusok, ugma mga kaigsuonan, no, mao na mga kaigsuonan, naginahinay kayo pagsaka sa taas, kay manganap kami sa amo, kaingkuran mga kaigsuonan, mao na, naginahinay kayo pagpanaw, kay mga tiguyang, nagud mga tiguyang, nagud kami mga kagusok, mao na mga kagusok, hinay-hinay taon mga tiguyang, pagsaka sa taas mga kagusok, kay tanawa, lantaw ang hagdanan, yan, mag suyod na mga kaigsuonan, ni Ginoo ko, Jesus, may nag-ano pa mala sa amo mga kaigsuonan, mao na ang ina sa ubos mga kagusok, mao na nagos kuman na tuig mga kaigsuonan. Kung dili ka host down kami sa taas mga kagusok, taganap namo ang 2004 mga kaigsuonan na tarpaulin kung asa butang nila mo na kaigsuonan, di pa man kami kakita, chika-chika sa kami sa mga kailan nako mga batches no na to 1999, bisan unsa ka mga tuig na ko videohan. Yan mga kagusok, shout out kang Brian Espina, yan si Brian Espina, yan shout out sa imo Brian, mga kagusok. Yan mga kagusok, kay before magsugod, dire sa kami mag-video sa usaylan no.
In our solidarity with one another. This we ask and pray through Christ our Lord. Amen.
Gratitude to the oldest batch, 1967. That was 9 years older before I was born. From the oldest, 1967, down to the youngest, from batch 2014. It is now 122nd founding anniversary that our beloved Surigao del Norte National High School celebrating. I am looking forward 3 years, 5 years from now, and it is a challenge to the next batch that will host the alumni.